Hola mga dara ko. So, mag-share naman nga daw ako ng ugali ng mga employer dito sa Spain. Eto as house helper lang ha, para sa mga house helper kasi nga nako-compare nila yung house helper or domestic helper sa D H sa Middle East at dito sa Spain. So, unlike sa mga naririnig ko about Middle East na medyo yung iba, hindi naman kalahatan, di ba? Yung iba medyo abusive, walang day off, bawal lumabas, kailangan mong tapusin yung kontrata. As in, pag narinig mo pa lang, di ba, grabing pagtitiis talaga yung gagawin mo. Pero, yun na nga, mapunta tayo sa Espanya. Dito, mga dara ko, bawal po yun. Irregular status ka man, may papel o wala, pare-pareho po yung turing sa mga house helper. Meron kang day off, yung oras, pwede kang lumabas, at pwede mo ring hindi tapusin yung kontrata mo. Kahit wala kang papel, pwede mong alisan yung amo mo pag ayaw mo na. So, ganun po dito, yung employer may respeto sa mga house helper, may papel ka man o wala. Hindi ko naman sinasabing lahat, pero meron-meron pa din minsan medyo pasaway, di ba? Andyan na yung labis yung oras. Minsan ten hours ka nagwo-work or minsan twelve. Pero hindi naman diretso, meron ka pa ring break time. So, lumalabas lang na ten hours, ganun. Pero kasi ang makukonsider, ang nakukonsider ng ibang kabayan natin dito is mabait yung trato ng amo sa kanila, kaya tinitiis nila kahit ganun yung oras ng trabaho nila. Pero normally kasi dapat eight hours lang talaga. But yun, nasusunod yung iba pag may papel ka. Pero pag may wal-, pag wala kang papel, yun nga, minsan umaabot ka ng ten hours, pero hindi naman lahat. Linawin ko po, hindi naman lahat. Meron pa ring mangilan-ngilan na medyo pasaway, na yung oras, di ba, lalo pag wala kang papel, ganun po yung ginagawa nila, lumalabis sila sa oras. Pero, yun nga, tinatiyaga nila dahil mabait naman daw yung amo nila. So, ganun po dito. Once na sinaktan ka, pinagbuhatan ka ng kamay, pinagsalitaan ka ng masama, may rights ka pa din. Hindi nila pwedeng gawin sa inyo yon. At takot po yung mga employer na pagbuhatan or saktan or kahit anong abusive word yung mga helper nila dito sa Espanya kasi pwede po silang makulong. Pero it doesn't mean na pwede silang makulong ay agad-agad makukulong sila or what. Pag napatunayan yun, syempre gagastos ka rin kung gusto mo talagang, ah, i-push yung ganung Case, 'di ba? Gagastos ka. Meron ding mga lawyer dito na kahit wala kang papel, pwede kang tulungan. At sa totoo lang ako, sa first employer ko, oo, pagdating dito meron akong employer, pero naranasan <laughs> ko rin 'yun. O, 'di ba? Experience ko 'yun, as in parang sinigawan niya ako, kaya parang hindi na ako bumalik sa kanya. Although yung babae napakabait sobra, pero yung lalaki, nagtanong lang nagtanong lang ako, siguro hindi niya nagustuhan, kaya parang gano'n ang nangyari. Kaya inalisan ko siya. So, dito sa Spain, pwede kang umalis anytime na gusto mo. Basta siguraduhin mo lang may makukuha ka ulit na work kasi syempre mahirap na magstay dito nang wala kang trabaho, 'di ba? So, yun na nga, pero after nun, lahat na naman lahat naman ng naging, ah, amo ko is goods naman. Pati yung mga pinagpa-part-timean ko ngayon. Dalawa yung pinagpa-part-timean ko ngayon na natira. So, sila sobrang bait din talaga. So, ayun yung mashe-share ko about sa ugali ng mga employer dito sa Espanya. Minsan talaga ituturing kang pamilya, hindi ka tuturing na parang helper ka lang. Pero as one, kasabay ka kumain, gano'n, 'di ba? Ang bait kaya, ang bait nila. Masasabi ko ang bait nila or siguro dahil hindi ako nakaranas sa Middle East tulad ng iba. Pero I can say na dito mabait po yung mga employer. Yung nanay ko rin, share ko sa inyo, yung nanay ko rin, nung nalaman niyang mag-house helper ako, ayaw niya. Kasi daw, ganun nga yung mga nababalitaan niya, which is sabi ko naman, hindi ganun dito sa Spain, meron silang sinusunod na batas. Although may iilang pasaway, pero yun nga, mas okay maging house helper dito sa Spain kumpara sa Middle East. Yun lang. Dagdag ko din pala, pag naging house helper ka dito, umalis ka sa amo mo or sabihin mong di mo tinapos kontrata mo, hindi ka po i-deport, hindi ka pa uuwiin. Walang time range na bibigay sa inyo na for example, three months that makahanap ka ng work, kundi uuwi kang Pinas. Hindi po, wala pong ganun dito. So, ah, nasa sayo na. Kung kaya mong sustentuhan yung sarili mo ng three months na walang trabaho, pwede ka pa rin magstay dito. So, yun lang.